Avisala mga magandang nilalang sa balat ng lupa. For today's video guys, ako lang i-share sa inyo ang nice kaayo nako nga shoes guys. Mao gini akong ginagamit everyday sa school. Tanaw man sa siya ka nice. Then padulong na ko ana sa school guys. So medyo dugay ko for today guys. Kay naa ko'y gihuman sa amoa. Then ako mga manghud, ako lang sila gipauna aron dili sila malate. So since tuwa naman sila guys, so maglakaw na ko for today. Then akong gisuot ang heels guys. Awa na gud na og paso-paso ang inyuhang yaan. Before dai ko niadtong eskwelahan guys, kanang halay sa ko sa akong mga linabhan kay sayang man ang init guys. So ato jud nang i-utilize ang init aron mauga atong mga linabhan. So nagdala pud ko og payong guys kay nagtan-aw ko sa kanang adlaw medyo alanganin ang iyahang pagkainit. So in kaso lang og mag-uwan, so at least naa ko'y payong, dili man gud kayo okay ang ako ang paminaw. So mayo nang ready ta permi guys. So awa ninyo guys, dili gid inana kaburak ang init, medyo kanang nagi dagom-dagom gamay guys. Ang kani nga video day guys, it was taken two weeks ago, then karon pa nako na-edit kay hesitant pud ko nga mo post ani guys. S K L day guys, pagkahapon na ni pag-uli na ako galain jud maayo ang akong lawas guys. Nalupakan pud ang akong tiil kay feel na feel ang moment nagbaklay ni nag heels heels mirisi. Lesson learned, if magbaklay-baklay di na lang jud mag heels or di malupakan.